Good morning, sir.
Hi, good morning, Alvin and Doris. Good morning.
Good morning po.
Taga Sang Lacson po kayo. Kababayan ba kita, Doc?
<laughs> At taga Pampanga po ako.
Ay, hindi. Ibang Lacson.
Ah, mm.
Kasi parang Sangkater pa yung Lacson sa Negros, Doc Larry.
Ah, talaga ba?
As a matter of fact, ang main street ng Bacolod City, Lacson.
Ah, oo.
Yung pinaka-EDSA.
Tama po.
Oo. So, hindi ka pala taga Negros.
Oo.
Taga Kapampangang Lacson ka.
Hindi po. Opo, opo. Kapampangan.
Ayun.
Pero mga kamag-anak din po natin yung mga yan. Hindi po tayo nagtatanggihan.
Ayun. <laughs> So, marunong ka mag-Ilonggo, Doc?
Oh.
Hindi naman po, hindi.
Ay, hindi siya marunong
Hindi pa.
Ah, Kapampangan na.
pala. <laughs> Oo, siguro kamag-anak naman niya si Ping, na taga-South naman.
Ah, ganyan ba?
Pero si Ping Lacson, hindi rin taga Negros yan, Doc Larry.
Hmm.
Taga Cavite po siya.
Correct. Taga-South naman, oo.
Ayun, hmm.
So, hindi rin kayo magkakamag-anak.
Malaya, layo po siguro.
<laughs> Anyway, kaya kami natawag, tatanong lang kami about the quality ng 20 peso per kilo na bigas na binibenta sa mga mahihirap at sa mga persons with disabilities at sa mga senior citizens. So far, so good, Dr. Larry, may supply pa po ba at kumusta ang quality?
Isa po sa pinagmamalaki natin yung quality ngayon, ano, nakita po natin yung mga bitbit ng ating mga kababayan na vulnerable sector. Napakagaganda po, ano? At yan po ay patuloy namin tinututukan bago kami mag-release sa aming mga bodega, eh talaga naman po tinetest, inaamoy at chine-check bawat sako. Kung doon naman po sa supply, enough po ang ating supply hanggang Disyembre para sa ating mga vulnerable sectors na bumibili sa ating mga kadiwa. Pero sa mga local government units, ang alam ko po mayroong prerogative ang mga local government units na hindi lang vulnerable sector ang kanilang bigyan, kundi nasa sa kanila po kung gusto nilang lahatan ng ating mga mahihirap na kababayan, hindi lang vulnerable. So, kanila pong prerogative yan.
I understand.
Pero may limit po pa rin ang allocation, oo.
Hindi, dapat may limit pa.
At 30 kilos pa rin po ang limit per month, opo, per family.
Kasi partner, pag hindi mo nilagyan naman ng limit, hindi lang mauubos.
Oh, okey, okey. Ay, mauubos.
Baka igawing negosyo, binili mo ng 20, ibibenta ng 40.
Hmm. Naku, 'wag naman, oo.
Alam mo, Pilipino, mautak eh. Diba? Pag binigyan mo ng pagkakataon, dapat ito for personal consumption lang, Dr.
Correct, correct. Mm.
Larry.
Tama po yan, tama po yan. Isa po yan sa mga consideration at pinag-isipan kung paano nga po makokontrol yan. Kasi napakamurang bigas, ang dali-dali pong talagang ipasa, kahit ipasa mo ng 30, mabilis pa rin.
Kaya nga, can you imagine, pag ninegosyo mo yan, partner, kikita ka ng 100%. Binili mong 20, bibenta mong 40.
Agad-agad. Naku, Diyos mio.
O, di 100% ang kita mo. Sa una, sana naman po ay wag.
'Wag naman sana. Oo.
Kasi hindi naman po ito para sa negosyo, kung hindi para po ito sa personal na tulong sa mga kababayan po natin, hindi ho ba?
Tulong talaga 'yan, correct.
Dr. Larry, ang instruction pala sa inyo ni Secretary Tiu Laurel, siguraduhin yung maayos yung quality sa lahat, ha? Hindi lamang kasi, siyempre ang mga media dito aktibo sa Metro Manila at sa mga urban centers, baka doon sa mga malalayong lugar, eh baka hindi naman makain ng tao ang mabibiling 20 pesos na bigas, Dr.
Oo naman, oo.
Larry.
Ay, hindi po mangyayari yan at hindi po natin papayagan yan. Eh, mapapagalitan po tayo ng husto kapag nangyari po yan. Wala pong distinction kung NCR or liblib mang lugar sa Pilipinas ang pagbebentahan. Mayroon po tayong mga nakalagay na processes o sa sistema natin na chine-check po natin on a regular basis ang quality. Bukod pa po dyan, bago pa po i-release, chine-check pa po ng ating mga quality inspectors. Kaya tayo po ay confident na hindi po tayo makakapaglabas ng pangit na bigas. Dangan nga lang, ganito, para din reality, no? Ang bigas po ay binubukbok or nagbabago ang itsura kapag tumatagal. Wag naman po sana na kumbaga nabili nila, eh na-stock po ng matagal at yun, pumangit o nagkabukbok, matagal nang nabili, eh hindi na po natin masakop yun.
So dapat gamitin pala kaagad. Oo. Kung sa bagay, kung 30 kilos lang naman yan per month, eh di 1 kilo lang yun per day.
Lutuin agad. Ah, ubos agad yan. Oo. Lalo sa malaking ano, pamilya.
Actually, sa malaking pamilya, eh, kulang apat na leche lang yun per day. Alam mo yung leche, yung lagayan, yung parang lagayan ng gatas, ang takalan.
Oo, ano yun? Ah, yung takalan. Mm.
Apat na ganun lang yun, doktor, di ho ba?
Opo, opo. Madali lang po maubos yan. Pero ang sinasabi lamang po natin, may natural tendency ang kahit na anong bigas, kahit yung imported, kapag tumagal, medyo papangit. Kaya dapat consume agad po.
Tama.
Oo.
Tama po ba? May suggestion po yung isang papasok na senador. Ang sabi niya, dapat ibalik ang kapangyarihan ng NFA.
Na?
Ito long term naman ito, partner. Na talagang nagbibenta ng...
Oo.
Naalala ko dati kasi, may nasa palengke doon nagko-cover pa ako ng DA, partner.
NFA naman talaga.
Meron eh, mayroong NFA eh.
Meron, oo.
Naalala ko parang 25 yun eh. 25 pesos per kilo yun.
So, ang panukala ay?
Tama po, oh, tama ba yung idea niya, Dr.
Mm.
Larry, na ibalik ang poder ng NFA na nagbibenta talaga? Hindi yung ganito lang na may special program, kung hindi talagang on a regular basis, meron tinitindang NFA rice sa palengke.
Mm.
Tama po yan. Ako po'y sang-ayong-sang-ayon diyan. In fact, sa kadahilan ng napakarami po. Ano. Unang-una, yun nga, makikinabang ang ating mga mamamayan na makabili ng murang bigas. Pangalawa, ay gaganda po at napakaganda ng pagmamanage po ng stocks kung regular pong nakakalabas ang ating bigas. Meaning, lagi hong fresh ang bigas na lalabas kasi regular kami makakapagbenta sa merkado. At regular din po kami makakapabili, no? Makakabili sa ating mga magsasaka ng palay kasi nga regular na lumalabas at naaalis ang stock namin. So mas gaganda po ang rotation. Pangatlo po, hindi na ito masyadong ano, pero para sabihin ko na rin, gaganda rin po ang finances ni NFA. No? Hindi na po tayo masyadong magre-rely sa utang para lang matustusan ang ating mga pangangailangan kung meron na po na regular na lumalabas ang NFA rice.
So, paano ang kailangan gawin? Aamyendahan ba yung batas ni... Sino kanino ba yan? Kay Villar ba yan?
Sa rice tariffication law po ito.
Yun, yung rice tariffication. Hindi, ang principal author nun si Senator Cynthia, no? So, kailangan amyendahan yung existing na batas. Or pwedeng gumawa ng isa pang batas para i-authorize yung NFA na magbenta sa mga palengke, Dr. Lacson.
Either way, pwede pong gawin yun. Bagong batas or i-amend yung current rice tariffication law. Pero sa akin, para mas mabilis na lang, siguro amend na lang yung RTL para nandiyan na yun eh. Hindi naman lahat, hindi naman, kumbaga maganda rin naman yung RTL sa isang portion at ano, mayroon lang kailangan talagang ibaguhin.
So are you preparing for that? Meron na bang moves ang mga senador natin na magpapatawag ng mga hearing at may panukala na ba? At sinong nangunguna sa panukalang ito?
Sa ngayon po, wala pa po tayong alam kung sino po yung mag-sponsor talaga nito. Pero marami na po ang nag-signify ng intention na mag-sponsor po nito. And we are prepared sa mga documents namin in case they will need some background. Naka-prepare na po tayo last year pa kasi nakita na natin ang problema. Sabi ko nga, eh, napakalaking problema nito. Kung hindi masusolusyonan, eh, ganito at ganito lagi ang mangyayari sa atin sa Pilipinas. Kaya nga sabi ko kay Secretary Kiko, Sec, sabi ko, kailangan natin suportahan ito para at least man lang meron tayong maiiwang magandang programa at magandang pagpapatakbo sa NFA bago man lang umalis sa 2028. So, <laughs> kailangan ayusin para sa future ng Pilipinas.
I wonder though kung kanino mapupunta yung Senate Agri Committee. Eh, malamang may chance na kay Senator Kiko dahil dati siyang Agriculture Secretary partner eh, di ba?
Correct.
I wonder ano posisyon niya. Kasi nung panahon ba niya, eh, pinatigil kayo sa pagbibenta ng bigas sa palengke?
Hindi ko po pa na-review kung nung panahon niya. Pero nung panahon po niya, wala pa po yung RTL, alam ko eh.
Ah, okay.
Oh.
I wonder anong posisyon ni Senator Kiko, no? Kung pabor ba siya na ibalik kayo sa mga palengke o baka ang posisyon ay kagaya ng posisyon ni Senator Cynthia Villar na hindi, wag na kayo dyan. Kasi pagmumula na naman ng katiwalian yan, may pera na naman na involve, Dr. Lacson.
Well, hintayin na lang po natin kung sino po talaga magiging chairman ng Committee on Agriculture and at the same time, tignan po natin kung ano yung magiging posisyon nila. Tayo naman po ay bukas sa dialogo at magpi-feed lang po kami ng mga right information para ho makapaggawa ng magandang batas na hindi siguro it will stand the test of time kahit mga 50 taon eh maayos po, no, kahit hindi mo i-amend. Tingin ko po yun ang kailangan eh, yung longevity ng batas na hindi pabago-bago from time to time. At tignan na natin yung long term para sa bansa, hindi po yung short term na lang na solution, no. Yun po ang ating position dyan.
Isa na lang isingit ko bago mag 7, meron kasing linya dun sa news item na inatasan ng DA ang mga NFA managers na bantayan ang mga lugar kung murang binibili ng mga trader ang palay para maprotektahan ang mga magsasaka. So may ganun ba ngayon nangyayari na binabarat pa rin ng trader yung mga magsasaka? Akala ko kayo na ang naatasang bumili ng ganitong presyo na hindi naman lugi ang mga magsasaka, Doc.
Kaya tama, kami ang nataasan ng presyo na mataas, no? 4 na piso hanggang 5 piso ang taas namin sa mga trader. Pero ang reality kasi, ang nabibili lamang po namin sa total production eh 4 hanggang 5% lamang ng production. So, the 95% is still out there sa mga traders. So, yung mga nakaraan linggo, meron pa tayo na monitor na 14 pesos, 15 pesos, mababa po yan. Ngayon, nataasan po tayo na kalihim, no, Secretary Kiko, na doon sa mga namomonitor naming depressed prices, ginagawan po namin ng programa na kung saan pupunta po ang ating mga branches na may dala-dalang truck at bibili po doon sa lugar na yon para maibsan yung hirap ng ating magsasaka na kasi bebenta lang or babaratin lang. Pero ito po kasi ay inaayos pa natin at ang mga trucks po natin eh papabless pa lamang po natin itong Wednesday, no? At marami pa pong kulang na trucks, but siguro by next year, yan, magandang magandang ma-implement na, no? Sana madumating ngayon yung 90 trucks this year and another 150 trucks next year. So hanggang 2028, mga 600 trucks po yung gusto natin bilhin. Para naman po yung NFA very responsive, mabilis kumilos, tutugon kapag mayroong mga mabagsak ang presyo, madaling puntahan ang mga lugar na yun.
Okay, thank you. Maraming salamat, Dr. Larry Lacson. Sir, mabuhay ka. Thank you po.
Maraming salamat.